Lutong tsamba ulit tayo mga kainday sa kusina. Halagang 130 pesos, abay ulam na. At kung interesado ka nga sa lutuin ito, abay tapusin mo ang panonood hanggang dulo. Gisahin muna natin ang bawang at sibuyas mga inday, dahil ito talaga yung unang nagpapasarap at nagpapalasa ng ating lutuin. Next, igisa naman ang manok. Itong manok mga inday ay nabili ko lang ng 100 pesos. Yes, tagwa 100 lang po talaga ako bumili ng ulam, kahit manok or baboy pa yan. Dahil mga mare, yun lang yung kaya ng budget natin. At besides, ay tatlong tao lang naman po kaming kakain nito. At yung isa ay toddler pa. Dahil yung baby namin, kahit sarsa lang, solved na siya, ulam na. Hintayin lamang natin mag golden brown itong ating chicken and then isunod na natin yung ating susunod na step. Naglagay ako, mare, ng tomato paste, ayan. So ito kasi mare, hindi ko na binili sa tindahan. So kaya 130 lang yung naging budget ko dahil ang binili ko lamang ay manok, betchin, patatas at yung bell pepper. So nagkasya na yung lahat sa 130 pesos. So itong mga tomato paste na ginamit ko at tomato sauce ay talagang stock ko na rito sa bahay. Kaya nga mga inday, importante nag-stock tayo na paunti-unti sa ating tahanan dahil dun po tayo makakatipid. Kasi noon mga mare, inday, ay talagang struggle is real din talaga ako sa pagbabudget. Dahil kada luto ko, bumibili ako ng mga sangkap. So lumalaki talaga yung amount or yung presyo na nagagastos sa pagbabudget. Dahil hindi nga po ako marunong. So dun ko na na-realize na dapat pala nag-stock ako ng toyo, ng suka, ng tomato paste, tomato sauce na pwedeng kada luto every time na sa isang pack naman na sachet na maliit ng tomato paste ay hindi naman natin mauubos yun mga mare. Tulad namin na small family lang kami, may natitira. So yun ay magagamit ko pa sa susunod ulit na panibagong recipe na lulutuin natin. Ako kasi mga mare, hanggat maaari mas gusto ko na lutong bahay talaga kahit konti lang kami. Sa totoo lang, dati bumibili lang din kami ng lutong ulam. Oo nga, matipid din siya, pero alam mo, kapag ikaw ang nagluto ng ulam, uulamin nyo or ng pagkain sa bahay, eh alam mong safe at malinis. Hindi naman tayo maselan, pero mas maganda pa rin talaga na tayo ngayon nagluluto at nagpe-prepare ng pagkain na ipapakain sa ating pamilya, di po ba? So sa akin kasi, mas appreciated at mas masaya ang puso ko kapag ako ang nakakapagluto at nakakapaghain ng masarap na ulam para sa aking pamilya. Anong kinakain mo?
Ayun, at ang bango na nga mga day. Sobrang laking tulong talaga at malaking papel ang bell pepper sa mga lutuing sarsa gaya nito dahil isa siya sa nagbibigay aroma at sarap sa ating niluluto. Ayun, okay na to. Okay na to. So, ayun lang. Thank you for watching. Thank you at sa susunod po, kita-kits ulit at panoorin nyo yung mga susunod kong vlogs. Thank you. Sana nagustuhan nyo.